So nandito tayo mga kapatid sa Sulaimania. Sulaimania, nasa Olaya pala tayo. Olaya, ayan yung Kingdom Tower. Ito yung ano, beauty clinic. Nandiyan yung Al Habib Hospital. Tapos dito yung Al Nimr office sa taas, nasa second floor. Yun. Oh, umikot-ikot lang tayo dito sa Olaya. Nag-iikot-ikot lang tayo dito mga kapatid sa Olaya. Olaya. Oh, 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 taxi bye. Taxi bye. So ito mga kabayan, may ano dito supermarket, Kabayan Supermarket dito sa Sulaimania, bagong bukas yan. So hindi ko alam kung bagong bukas pa yan o matagal na yan. So katabi lang siya ng ano, Kabayan at saka Jollibee. Yan, Kabayan Supermarket.